Tayo sa Office of the Ombudsman, mga kabombo. Kaugnay pa rin po ito doon sa pagpapadala ho ng komunikasyon ng Office of the Ombudsman sa kampo ni dating Congressman Zaldy Co, pero hindi raw ho tinanggap ito ng naturang kampo. May update si Bombo Grand Hilario.
Inihayag ng Office of the Ombudsman na sila'y nagpadala ng kautusan o order kay former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co upang maghain ito ng kanyang counter affidavit. Kasabay ng pagkakasangkot ng kumpanya nitong Sunwest Construction sa maanomalyang flood control projects, siya'y inatasan ng Ombudsman na isumite ang kanyang kontrasalaysay. Bagamat binibigyan pagkakataon ng naturang kongresista, tinanggihan lamang raw ito ng kampo ni Zaldy Co kung sa'y di tinanggap ang kautusan. Ayon mismo kay Assistant Ombudsman Mico Clavano, nang maipadala sa huling kilalang tirahan o last known address ni Zaldy Co ang order, nag-refuse aniya ang taong nakatanggap nito. At pakinggan si Assistant Ombudsman Mico Clavano, spokesperson ng Office of the Ombudsman.
An order to file counter affidavit was given to Elizaldy Zaldy Esco, but the recipient refused to accept. So what I think this remark means is that the last place or the last residence of former Congressman Co was used, no, in the delivery of the order, and yet the persons who received it on his behalf refused to accept the order.
Ngunit, aminado si Ombudsman spokesperson Mico Clavano na kinakailangan pa itong maberipika nang sa gayon ay matukoy ang katotohanan sa naging asal ng recipient. Gayunpaman, ipinaliwanag ng naturang opisyal na sa ganitong senaryo, kahit pa'y di tinanggap, itinuturing pa rin anya ito bilang deemed as received. At kung ang inilaang araw o palugit para siya maghain ng kontrasalaysay ay natapos o naglaps na, ani ni Attorney Clavano, ikukonsidera ang panig ni dating Congressman Zaldy Co na in default. Narito muling pakinggan si Assistant Ombudsman Mico Clavano.
So we will, that remark I will have to clarify, but usually po, ang nangyari po dyan, it's deemed received already, and the periods do not, if the periods had already lapsed, then we will consider the person, in this case, for former Congressman Zaldy Co, as in default.
Ibig sabihin, kung si Zaldy Co ay itinuturing na in default sa reklamong kinakaharap sa Ombudsman, nangangahulugang kanyang tinatanggihan ang karapatan para ipresenta ang depensa. Sa madaling sabi, ay ipinagsasawalang bahala ng dating kongresista ang ibinibigay na pagkakataon upang kanyang pabulaanan ang mga alegasyon at paratang na ibinabato kontra sa kanya. Muli at pakinggan si spokesperson Mico Clavano ng Office of the Ombudsman.
Pag hindi po kasi inaccept ang order to file a counter affidavit, which is the opportunity of the respondent to give his defenses, we consider a person in default, meaning po, kumbaga, nawa-waive po yung karapatan niya na mag-file ng counter affidavit kung nasaan ang laman po kasi noon ay mga defense niya. So he waives his right to present the defenses that he would have been able to kung nag-file siya ng isang counter affidavit.
Maalalang una nang inirekomendang mapakasuhan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI si former Ako Bicol Representative Zaldy Co sa Office of the Ombudsman dahil sa kumpanya nitong sangkot sa isyu ng korupsyon sa flood control projects ng pamahalaan. Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.